Nako, eto na nga. Paikot pa rin pala. I'm here for the S A P of P L M. For my daughter. Ang haba na ng pila. five o'clock pa lang ng umaga. Oh my gosh.
Benta ko nga agad ako. Hindi naman benta ko.
Nawala na.
Oo, ubos yan.
Ubus ang chok niyan.
Naglalagay ng ano, social distancing meter.
Swerte naman nun, binibidyo pa, ano?
Yung naglalagay si sir ng ano, ng social distancing meter, oh. Ang galing, di ba? Ang dami. Kanina, dikit-dikit na. Yung lahat, lalagyan niya lahat ng ang galing.
Oo nga. Ang haba na kaya ng pila. Ando na, pag ganun na, oh. Nung nag-side ka raw kanina.
Hanggang saan na po?
Papunta na ron, lagpas na ng labor, eh. Yung opisina ng labor, pag ganun na. Kung saan yung mga may guhit, doon po kayo lilinya. Doon kayo tatapat.
Hingi ka dyan kay Sir Health Declaration.
Haba pa rin ang pila. Salamat. May pila pa rin pala. Okay. <laughs> Haba pa rin ang pila. Ayan, after five hours and thirty minutes, nakaupo na rin. Sa wakas. Pero mahaba pa rin yung pila dun sa unahan. At least hindi na mauulanan. Sigurado na tayo nandito na sa loob. Mahirap.
Wala, wala yung space, wala yung... Parang ulo ni Mazinger yung ano yun, engineering building na yun.
Magto twelve na. Nasa pila na ako ng payout. My God. After how many years? Marami na.
More moments later.
Finally. So finally, tapos din tayo after ten years. My God. Gutom na gutom na ako. Hanggang ngayon meron pa din.